Tayo ay magugulay para sa ating tanghalian. Tayo ngayon, ang ating gugulayin ay sari-sari. Yung nakarelate. Yung halo-halong gulay guys. Ang ating pork na ating minarinate. Ganon. Tapos, lagay na yung ating kalabasa. Yan. At takpan lang natin para siya ay maluto. Ayan na po siya guys. Pasok po yung ating katamaran guys. Bumili na kami ng lutong ulam. Kaya ito, medyo nilagay ko na lang sa ref kahit nahiwa na siya. Kaya ganyan siya, hindi siya fresh. Pero pwede pa naman. Ayan, lagay na natin yung ating gulay. Palutuin na lang natin ng konti. At yan po ay. So, ito po yung ginamos guys. Yan. Yung sauce po niyan, yan po ang ating ipangtimpla sa ating gulay para masarap at malinamnam. O, diba? Kunting sauce at hindi tuyo yung ating gulay. Kasi yung ating mga junakis, hinahanap ay yung sauce niya. Kahit hindi sila kumakain ng gulay, yung sauce na lang ang uh, kumbaga sustansya na makukuha nila. Ipaluto yung ating kalabasa. Pakuluan pa natin saglit. Kunting kulo na lang, maluluto na yan. So, yan. Charan! Okay! It's almost done. Malambot na ba ang ating gulay? Ayan, malambot na siya. Pwede na natin timplahan. Ayan guys, napakasarap po niyan sa mga, sa aming mahihirap. Ito ay napakasarap na pong ulam namin. Ayan. Lagay na natin. Tinanggal ko na yung sauce ng ating, ano man, pag di nakita. Asan ba yung camera nito? Yan. Yan yung bagoong sauce. Yan po yung ating gawing panglasa. Lalagay na natin. Kasi yan po ay maalat. Mas masarap pag bagoong sauce instead of patis, guys.
Ang patis guys is fish sauce pa rin yan. Pero basta sauce. <laughs> Ayan. Luto na po yan guys. Titikman na lang natin kung okay na ba ang kanyang. Huwag natin i-overcook, titigas yung ating pork. Ayan, ang malambot na. Mm, medyo maalat tuloy. Ayan, tama lang yan. Maraming salamat sa lahat ng nanonood dyan. God bless to all guys. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video ngayon at i-share ng aking uh, simpleng lutong ulam ngayong araw. Salamat sa lahat. Bye-bye at hanggang sa muli nating upload.